Tuloy-tuloy ang pagsasagawa ng marijuana eradication ng mga otoridad upang hindi na ito maging ugat ng pagpapalaganap ng iligal na droga sa komunidad.
Patunay nga dyan ang pagsira ng mga operatiba sa mahigit walong daang libong pisong halaga ng marijuana sa Kibungan, Benguet. Ang detalye ng balita mula kay Patrolwoman Melanie Amoyong.
Tinatayang eight hundred thousand halaga ng marijuana ang nadiskubre at sinira ng Kibungan M P S sa sinagawang marijuana eradication sa Sitio Labang, Badeo, Kibungan, Benguet nito lamang ikalabing anim ng Marso taong kasalukuyan. Ang tagumpay ng operasyon ay pinangunahan ng mga operatiba ng Kibungan Municipal Police Station kasama ang Philippine Drug Enforcement Agency Cordillera Administrative Region. Nagresulta ang operasyon sa pagkakadiskubre ng dalawang plantasyon ng marijuana sa komunal na kagubatan na nasabing sitio kung saan may nakatanim na one thousand piraso ng marijuana plants at five thousand gramo ng tuyong dahon at tangkay ng marijuana na may kabuuang halaga na tinatayang eight hundred thousand standard drug price.
Ipinapanawagan ko sa publiko, lalo na sa ating mga kababayan dito sa Kibungan, na tumulong sa paglaban sa problemang ito ng ating lipunan at mabuhay sa maayos na paraan. Isaisip po sana natin ang mga buhay na sinisira ng iligal na droga. Tayo na po sana ay mamuhay ng marangal at nang magkaroon tayo ng ligtas na lugar para mamuhayan ng mapayapa.
Patuloy ang pambansang pulisya kasama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pagpapaigting ng kampanya kontra ilegal na droga upang puksain ang paglaganap ng ipinagbabawal na gamot para maging drug-free ang ating bansa tungo sa bagong Pilipinas. Mula dito sa La Trinidad, Benguet, ako ang inyong P N N correspondent Patrolwoman Melanie Amoyong, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Amoyong.